Pacquiao.
Kaya pala lumalaban pa rin kahit sa mga exhibition fight sa kabila ng kanyang edad na 45 years old ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Dahil nabatid po mula sa member ng MP Promotions ng kinita ni Pacquiao bilang bayad ng Rizin Promotions ng Japan upang siya ay lumaban sa bansang Japan ay 10 milyong dolyar o mahigit 583 milyong piso. Para sa isang 3-rounder fight ay napakalaki ang bayad na ito. At meron pang porsyento si Pacquiao sa pay-per-view. At kung tutuusin ay mas malaki pa talaga ang malilikom niya kaysa sa 10 milyong dolyar na garantyang bayad sa kanya. Kaya pala kahit may edad na si Pacman ay lumalaban pa rin ito, lalo pat 9 na minuto ka lang manatili sa ibabaw ng lona at babayaran ka na agad ng kalahating milyon. Pero ang mahalaga pa rin ay ang kalusugan ng isang boksingero ay mapapahalagahan kasi mas mahalaga ang kalusugan na hindi malalagay sa alanganin. At inirerekomenda naman ng ibang mga fans ni Pacman na mas mabuti yata umano na maglunsad ito ng mga exhibition. Ngunit doon sa mga hindi gaanong halimaw na mga fighters, kagaya ni na DQ, at dyan daw ay kumikita din siya ng limpak-limpak na milyones at hindi pa malalagay sa delikado ang kanyang pangangatawan. Kung ating sisilipin ay ito ngayon ang mga ginawa ni Floyd Mayweather Jr. Subalit si Pacquiao lang din ang pwedeng magdesisyon sa kung ano man ang gusto niya. Dahil nakilala natin ang Pinoy ring icon na matapang at walang inaatrasan na laban kahit sino ang itatapat at gusto talaga nito ng maaksyon na laban. At lalo na ngayon na pinaplano niya na babalik sa professional boxing at tangkaing maging isang ganap na kampiyon muli. At pinupuntirya niyang labanan ay ang isa sa mga hari ng welterweight na si Mario Barrios. At sa ibang usapan naman, kasunod ng hindi magandang pangyayari na pagkatalo ng ating kababayan na si Eumir Marcial sa kauna-unang sampa nito sa 2024 Paris Olympics na naging sanhi na biglang nawala ang kanyang pangarap na matangay ang gintong medalya para sa ating bansa, ay nilapitan si Marcial ng kanyang iniidolo na si middleweight legend Gennady Golovkin o mas kilalang Triple G, kung saan una nang sinabi ni Marcial na idol talaga niya si Triple G pagdating sa mundo ng boxing. At ngayon, mas dumuble ang kanyang paghanga nito nang lapitan siya upang patibayin ang kanyang loob at binigyan pa siya ng payo, kung saan ay harapang sinabihan daw siya ni Golovkin na nakita daw nito na mas magaling daw siya na fighter pagdating sa professional boxing. Kaya sa sinabi niya ni Golovkin ay tiyak kakalimutan na siguro ng tuluyan ni Eumir Marcial ang amateur boxing at sa professional fight na ito mag-focus.